Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, unang araw ng voter registration, dinagsa. Comelec, kinumpirmang pipirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukala para sa pagpapaliban ng barangay at S K election. Labing siyam hanggang sa dalawampung mga senador naniniwalang dapat sundin ng Senado ang ruling ng Korte Suprema kaugnay sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Itinerary ng Pangulo sa kanyang state visit sa India, inilatag ng D F A.
Pagbabawal sa street parking sa Metro Manila, iminungkahi ng D I L G. Big time oil price hike, namumuro na naman sa susunod na linggo. At simpleng hiling ng isang amang nagsusumikap sa kabila ng kanyang kondisyon sa mata, tutugunan ng Brigada News F M Manila at One Tahanan Party List.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, Agosto uno, dos mil twenty-five. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At, at Brigada Sheila Matibag.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma ni Commission on Elections COMELEC Chairman George Garcia na nakatakda ng pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas na magpapaliban sa twenty twenty-five Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Ayon naman kay Garcia, magkakaroon ng formal signing ceremony para rito sa Agosto dose. Dahil dito maliwanag na umanong hindi matutuloy ang halalan sa December one. Sa kabila niyan, tuloy pa rin daw ang voter registration para naman sa mangyayaring botohan. Kaugnay nito ay binahagi ni Garcia na ikinatuwa nila na dinagsa ang first day ng pagpaparehistro ngayong araw. Ayon pa kay Garcia, mula kaninang umaga ng umarangkada ang registration, dinagsa ng mga tao ang Palacio del Gobernador sa Intramuros, Manila. Nakatakda pong magtapos ang pagpaparehistro naman hanggang Agosto diyes.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinabi ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na base sa kanyang obserbasyon, nasa nineteen o twenty na senador ang naniniwalang dapat silang sumunod sa naging desisyon ng Korte Suprema hinggil sa impeachment trial laban kay V P Sara Duterte. Sa inilabas na ruling ng Korte, iginiit nitong walang hurisdiksyon ang Senado sa paglilitis laban kay V P Sara bilang nagkaroon ng paglabag sa one-year bar rule.
Samantala, mismong si Estrada ay naniniwala ring hindi na dapat magkaroon ng paglilitis bilang wala naman silang jurisdiction dito. Sa kabilang banda, nakakuha na ng apat na suporta ang resolusyon na binuo nina Senador Kiko Pangilinan, Senadora Risa Hontiveros at Senador Bam Aquino na nananawagan ng rekonsiderasyon sa Korte Suprema.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasado na ang limang araw na state visit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior dyan po sa India mula Agosto four hanggang eight ngayong taon. Bilang tugon naman sa imbitasyon, imbitasyon ni Indian Prime Minister Narendra Modi. Magiging itinerary ng Pangulo, inilatag po yan ng D F A. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Planchado na ang kauna-unahang state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa India sa susunod na linggo. Sa pre-departure briefing sa Malacanang, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Evangeline Ong Jimenez Ducruc na layunin ng pagbisitang ito ng Pangulo na patatagin pa ang ugnayan ng Pilipinas at India at palawakin ang kooperasyon sa seguridad, ekonomiya, science and technology at people-to-people ties.
Um, and good morning to our friends from the Malacanang Press Corps. Uh, we wish to thank the Office of the Press Secretary for inviting us to this briefing. Um, as previously, President Ferdinand R. Marcos Junior will embark on a state visit to India from August fourth to August eighth, twenty twenty-five, upon the invitation of Indian Prime Minister Narendra Modi, whose invitation was conveyed in his Independence Day letter to President Marcos last year. This visit is also part of the year-long celebration of the seventy-fifth anniversary of diplomatic relations between the Philippines and India, which commenced in November twenty twenty-four.
Pagdating ng Pangulo sa India sa August four, makikipagkita agad siya sa Filipino community sa New Delhi na susundan ng mga opisyal na aktibidad kabilang ang courtesy call kay Indian President Draupadi Murmu at bilateral meeting kay Prime Minister Narendra Modi.
In his bilateral meeting with P M Modi, the two leaders will discuss closer cooperation in economic, defense and security, political cooperation, trade, investment and economic cooperation, and how to further invigorate people-to-people exchanges. They are also expected to exchange views on regional and international issues of common concern. The purpose of this visit is to further strengthen the Philippines-India partnership, to proactively engage India in all aspects of the relations and seize opportunities for greater security, economic, science and technology, and people-to-people cooperation.
Bukod dito, nakatakda ring makipagpulong si Pangulong Marcos sa leader ng Bharatiya Janata Party o B J P na si Jagat Prakash Nadda na kasalukuyang Minister of Health and Family Welfare ng India. Ang B J P ang namumunong partido sa National Democratic Alliance at pinakamalaking partidong politikal sa India. May dalawa ring business events na nakalinya sa itinerary ng Pangulo, isa sa New Delhi at isa pa sa Bangalore na tinaguriang Silicon Valley ng India.
Several Indian C E Os have requested to meet with the President A number of whose companies are in active preparations to enter the Philippine market as investors.
Samantala, makakasama sa delegado ng Pangulo ang ilang miyembro ng kanyang gabinete, kabilang sina Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro, Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, Trade and Industry Secretary Cristina Roque at Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs Frederick Go. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ng bagong pinuno ng Ethics Committee sa Kamara na dadaan sa due process ang kinasangkutang kontrobersya ng isang kongresista na nag-viral matapos makuhanan na nanonood umano ng online sabong sa cellphone. Kasabay nito, isusulong din ng isang independent na opisina na magiging sumbungan ng publiko laban sa mga mambabatas na hindi maganda ang asta. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Planong isulong ni House Committee on Ethics and Privileges Chairman at four P's Party List Representative J C Abalos ang pagtatatag ng independent na tanggapan kung saan maaaring isumbong ng publiko ang mga kongresista na gumagawa ng kalokohan o hindi magandang pagkilos. Bahagi ito ng isusumite ni Abalos na policy proposal kasunod ng insidente ng nag-viral na kongresista na nakuha ng nanonood sa cellphone ng di umano'y online sabong. Sa panayam ngayong araw, sinabi ni Abalos na nais niyang magkaroon ng opisinang tututok sa pagdidisiplina sa mga mambabatas tulad ng umiiral sa Amerika kung saan maaaring magsumite ng reklamo ang complainants o whistleblowers.
Ang tanggapan na ito po, isa siyang non-pol- non-political and non-partisan. At sisiguraduhin ko na wala rin ditong kamag-anak ng maski sinong politiko at siya ang magbibigay ng transparency reports sa mga aksyon na gagawin ng Committee on Ethics at magbibigay rin po siya ng rekomendasyon. Kakampi niyo po kami. Aasahan niyo po na magpapadala po ako ng mahinahon na paalaala.
Sisiguruhin naman ng Independent Office na beripikado at na-screen ng mabuti ang bawat reklamo upang hindi makulayan ng politika at merong moral integrity.
We will strive to make it as inclusive and as accessible as possible, and that these complaints will be screened by individuals with integrity and who are capable of dispensing the same and making effective recommendations to the House Committee on Ethics. So sa ating taong bayan, kakampi niyo po ako at bilang Ethics Chairman, gusto ko po gumawa ng mga reforma at innovations na makakapagtulong sa ating accountability measures dahil historically, Ang Committee on Ethics, kami po ay taga-disiplina ng aming mga miyembro, pero bukod po dyan, gusto ko po ito gawing, uh, gusto ko po kunin ang pagkakataon na mag-institutionalize ng mga reforma na makakatulong hindi lamang sa twentieth Congress, pati na rin po sa future generations.
Sa ngayon ay pinag-aaralan pa nito kung ang policy proposal ay ihahain sa pamamagitan ng resolusyon o panukalang batas at hihilingin niya pa ang suporta ng liderato ng Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Desidido naman ng pamahalaan na paluwagin ang mga kalsada sa Metro Manila. Sa isinagawang Joint Metro Manila and Regional Development Council meeting na pinangunahan po ni na Department of the Interior and Local Government, D I L G Secretary Jonvic Remulla, M M D A Chairman Attorney Don Artes at mga alkalde ng Metro Manila na pag-usapan ang posibilidad ng pagbabawal ng mga parking sa lahat ng mga public roads. Sa panukala ni Remulla, ipagbawal ang parking sa lahat ng public roads alas singko ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Iminungkahi naman ni Artes ang pagbabawal sa parking sa lahat ng mga kalsada ng alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Paliwanag po ng M M D A, bawal talaga ang parking sa mga pangunahing kalsada at mabuhay lanes. Pero pagdating naman sa mga inner street ay ipinaubaya na nila ito sa mga L G Us. Wala pa pong napagkasunduan dahil iba-iba ang tingin ng mga L G Us. Samantala, magkakaroon naman ng technical working group at magkakaroon uli ng hiwalay na pulong at sa September one inaasahang maglalabas na ng desisyon ang D I L G at M M D A.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, walong branch ng isang visa processing agency ang ipinasara ng D M W dahil sa illegal recruitment. Nabisto sila matapos magreklamo sa isang job fair ng D M W noong Hunyo. Ang isang biktima na sinisingil ito ng malaking halaga kapalit ng trabaho sa U S. Ang detalye sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nang dahil sa job fair na bisto ng Department of Migrant Workers ang modus ng isang visa processing agency na iligal umanong nagre-recruit ng mga guro pa Amerika. Ayon sa D M W, nagsumbong sa kanila ang isang biktima nang magpunta ito sa kanilang Independence Day job fair.
Meron tayong uh, informant na nag-tip off sa atin doon sa doon sa isang job fair. Mataga ng malaking halaga ng pera, uh, which stands as recruitment fees na alam din naman natin na na Uh, bawal ito at uh, kung kung sila'y walang lisensya, edi mas lalong bawal at illegal recruitment.
Bit-bit ang closure order. Ikinandado ngayong Biyernes ng ahensya ang head office ng Visa to America Incorporated sa isang building sa Ortigas sa Pasig City. Ipinasara din ang pito pang branch nito sa Cebu, Quezon Province, Iloilo, Isabela, Davao, Zamboanga at Quezon City. Walang lisensya ang kumpanya mula sa D M W para mag-recruit ng mga guro pa Amerika. Nasa three hundred thousand hanggang kalahating milyong piso ang singil sa bawat aplikante na pinapangakuan ng hanggang dalawang daang libong pisong sahod kada buwan.
Meron silang ino-offera nila ng trabaho dito, yung worker, yung aplikante, na may counterpart sila doon sa U S na meron ng nakahanda o na nakaabang na employer. So that is clearly a case of recruitment, a situation where they are recruiting for overseas employment, may hiningi lang three hundred to five hundred thousand pesos, na sa kabuuan, walang lisensya mula sa D M W. And under the laws, that is a case of illegal recruitment.
Taong twenty twenty-two nang magsimula mag-operate ang kumpanya at nasa limampu na ang naipadala ng illegal recruitment agency sa Amerika.
Nila ay visa to America, so mukhang ang modus talaga nila sa U S. So far, teachers lang talaga ang target nila.
Sasampahan ng kasong illegal recruitment ang mga sangkot, kabilang na ang mga staff ng kumpanya na naabutan ng mga otoridad.
Kasama sila sa kasong sasampa natin kasi they were involved in the in the acts of illegal recruitment.
Simula noong Enero hanggang Agosto, dalawampu't walong illegal recruitment agencies na ang naipasara ng ahensya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Walong hinihinalang miyembro naman ng New People's Army o N P A ang napatay sa isang bakbakan sa kabundukan na bahagi ng Barangay San Isidro, Las Navas, Northern Samar. Ito'y makaraang magsagawa ng decisive strikes ang mga sundalo sa hideout ng mga rebelde. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagresulta sa pagkamatay ng walong hinihinalang rebelde ang magkakasunod na engkwentro sa pagitan ng militar sa Barangay San Isidro, Las Navas, Northern Samar kahapon ng madaling araw. Ayon sa eighth Infantry Division of Philippine Army, unang nakasagupa ng tropa ng pamahalaan ang armadong grupo sa kabundukang bahagi ng Barangay San Isidro.
alas dos trenta ng madaling araw. Nag-ugat ang operasyon matapos magsumbong ang isang residente hinggil sa presensya ng mga rebeldeng nangingikil at nananakot umano sa mga magsasaka. Pitong rebelde ang agad na napatay sa unang engkwentro kung saan nasamsamang limang M sixteen rifles, isang R four rifle at isang M two oh three grenade launcher. Isa pang miyembro ng N P A ang napatay sa sumunod na sagupaan habang tumatakas. Kinundena ng militar ang karahasang dala ng Eastern Visayas Regional Party Committee, kabilang ang pananambang noon pang twenty twenty-two sa Ipadpad, Eastern Samar, kung saan nasugatan ang isang batang lalaki at napatay ang dalawang sundalo. Patuloy ang pagtitiyak ng militar sa pagpapatuloy ng focus military operations kasabay ng pinalalakas sa localized peace engagement at mga programang pangkaunlaran sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nako, price hike na naman ang inaasahang paggalaw po sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Matapos po kasi ang apat na araw na trading, aumento ang inaasahan sa tatlong oil products. Sa gasolina, mayroong inaasahang dagdag na mula one point five zero pesos hanggang one point seven zero pesos kada litro. Mayroon namang eighty centavos hanggang piso na inaasahang price hike sa kada litro ng diesel, habang seventy centavos hanggang ninety centavos ang posibleng itaas sa presyo ng kada litro ng kerosene. Ilan naman sa mga tinitingnang dahilan nito ay ang pagtaas pa rin ng demand at pati na rin ang sanction ng Amerika sa Russia at Iranian oil.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, bagamat hindi ipinagdiriwang ngayong araw ang Father's Day, ating pakinggan ang kwento ng pagsakripisyo at pagmamahal ng amang si Tatay Esmeraldo para sa kanyang pamilya. Simpleng kahilingan niya para sa mga ito, alamin po natin sa report ni Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pangarap ng bawat haligi ng tahanan na mabigyan ng sapat na suporta ang kanilang pamilya para sa maginhawang buhay. Kaya nga kahit tatlong taon nang nakakaranas ng katarata, itong si Tatay Esmeraldo wala lang sa kanya at tuloy nga ang pagbabanat ng buto hanggang sa pansamantala siyang alisin sa trabaho.
Ako pala si Tatay Esmeraldo B. Bermudo, taga Tambakan, San Miguel, Pasig. Uh, sixty-three years old na po ako. Isa po akong driver pero na-stop dahil sa aking mata, may diferensya na. Yung, yung kaliwang mata ko is may puti o tinatawag natin katarata. Uh, medyo nag-iingat lang siguro yung may-ari ng sasakyan kung pinagmamanyuan, kaya kung pwede, stop lang muna. Kung
Aminado naman si tatay na matapos niyang maalis sa trabaho ay mas nahirapan siya kung paano niya nga susuportahan ang kanyang limang anak at asawa, lalo na't nasunugan din sila nitong Enero.
Tulog po ako dito sa brigada, naglakas loob po ako dahil naririnig ko po sila sa radyo habang ako ay nagdadrive. Kaya mo pong sabihin, oh, hindi ko malubos maisip ko paano ko maipaglaban itong buhay namin. Pero nagmamatatag po ako, pinatibay ko po ang kalooban ko. Siguro malalapitan o matulungan ako ng brigada kasi kung di man ako natulungan ng Pasig, D S W D, ako nagugutom na ang pamilya ko dahil noong January nine po nasunugan po kami. Umaasa po akong mabigyan ng puhunan kako. Halos namumu, namu, namumulot na lang po ako ng pagkain sa basurahan para may pagkain ko sana.
Pero ayon kay tatay, kung magiging imposible ang pagpapagamot sa kanya, isa raw sa mga simpleng hiling niya ay kahit mabigyan lang siya ng puhunan para makapaglako ng isda sa may tirahan sa Pasig City. Samantala mula sa pagpasok hanggang sa pagkwento nito, batid ng aming opisina ang bigat na dala ni Tatay Esmeraldo. Kaya naman bilang paraan ng pagpapagaan ng kanyang dalahin, sa pamamagitan ng Brigadahan One Tahanan ay nakatanggap si Tatay ng simpleng grocery packs bago siya umuwi.
Papasalamat ako ng malaki ng mga taga-brigada. Salamat, thank you po. Mabuhay po sana kayo at sana marami pa kayong tulad ko matulungan din.
Ngunit mga kabrigada, hindi nga nandito nagtatapos ang ating pagtulong kay Tatay dahil abangan bukas ang gagawin nating pagbisita mismo sa kanyang tahanan at ang gagawin nating paghahatid ng munting sorpresa tungkol sa kanyang hiling. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart.